Hola, mi amigo, mi amiga, kumusta? So, it's a long time na hindi po ako nakapagbigay ng mga video sa ngayon para sa mga ngayon lang nanonood sa aking uh, DmasearchingTV. So, welcome po sa ating lahat at lalo na sa mga merong handouts dito sa binibigay ko doon sa aming mga uh, kapatid sa pananampalataya sa Magallanes, Magallanes, especially sa Barangay Baliwag. Special po ito na uh, edition, no? Special video po ito para sa inyo dahil meron po akong binibigay na mga uh, handouts tungkol sa ating pananampalataya. So basic na po na mga kaalaman tungkol sa ating pananampalatayang Katoliko, di ba? Kasi ngayon, uh, laganap na ang mga um, maririnig natin na pare-pareho lang, pareho-pareho lang naman ang mga relihiyon. Basta naniwala lang tayo sa Diyos, uh, iisang Diyos, pareho lang yan. Makarating pa rin yan sa langit ang ating mga paniniwala, ang ating pagsamba, ang ating panalangin, no? Pero ganito po mga kapatid, ito yung sinasabi ho dito, oh, um, lahat ba ng Kristiyano ay pareho? So, ganyan din ang aking paniniwala noon na pareho-pareho lang yan basta Diyos ang pinapaniwalaan. Kaya tinatanggap natin ang mga paniniwala ng mga Protestante na sinasabi nilang um, maniwala ka lang kay Kristo, ligtas ka na. No? At iparinig sa iyo, ibabasahin nila sa iyo ang John three sixteen, for God so loved the world. Ayan, di ba? So, um, maniwala na tayo kay Jesus, pa, uh, ligtas na tayo kasi yun ang sinabi daw dyan. Yan ang kanilang, kanilang um, interpretasyon sa verse na yan. Ano pa? Sabi pa, magpabinyag sa simbahan na itinatag ng tao, itinatag, itinatag lang ng tao gamit ang salita ng Diyos. Yan nga, binagamit din nila yung unless a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Ayan, ito naman yung mga, mga uh, ginagamit na salita ng Diyos ng mga born again, na magpabinyag ka sa born again, ligtas ka na. Kasi nga makapasok ka na sa kaharian ng Diyos dahil yun ang sinabi ng Diyos, kailangan daw mag uh, born again. Yun ang kanilang interpretasyon naman, no? So, ang iba naman, ang sabi sa Biblia lamang maniwala, hindi sa relihiyon. Kasi wala daw makaligtas na relihiyon or wala daw relihiyon na makaligtas. Yun. Sabi pa, uh, huwag maniwala sa pari dahil makasalanan din daw yun, no? So, at ano pa ang mga mga batiko sa ating mga Katoliko, no? Huwag sumamba sa rebulto, sa mga santo, dahil pinagbawal sa Bible. Ayan, lagi yan ating narinig ngayon sa ating mga kapaligiran, sa ating mga maaring ang ating mga, mga kamag-anak, yan din na rin ang nasasabi sa atin. O di kaya kamakaibigan, kapitbahay, sinasabihan ka na niyan, no? So, ayan. So, hindi ang lahat ng Kristiano ay the same. Uh, paniwala ko yan noon, ngayon hindi na ngayon. Dahil katulad din yan sa sinasabi na lahat ba ng flight ng Cebu Pacific, uh, Cebu Pacific diretso sa Cebu? O, di ba? Hindi lahat. Uh, sabi nga nila, lahat din ba na mga Cebuano, nagsasalitang Cebuano ay mga totoong mga Cebuanos? Hindi rin. Ayan. So, yan nga, hindi lahat ng mga tinatawag na Kristiano ay totoong Kristiano. Ayan. So, dito natin maririnig sa salita ng Diyos, no, mga kapatid. Nawa malinaw sa atin, no? Sinasabi dito sa Matthew seven verse twenty-one, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven." Ayan, Tagalogin natin. Hindi lahat ng hindi lahat ng tumatawag sa akin na Panginoon, Panginoon ay makapasok sa kaharian ng Diyos. Yun lang ang naggumagawa sa kalooban ng aking amang nasa langit. Yun po ang sinasabi ni Jesus sa Matthew seven verse twenty-one. Ang gumagawa. Hindi rin porke pangalan mo Kristiyano, sinabi, sinabi mong Christian ka, nabinyagan ka sa ngalan ni Kristo, yun ka na makapasok ka na sa kaharian ng langit. Kaharian ng langit o kaharian ng Diyos. Hindi po yun. No? Sabi ni Jesus ito. Ito po yung sinasabi na yun lang ang gumagawa sa kalooban ng Diyos. Ayan, sino ba yung gumagawa sa kalooban ng Diyos? O balikan natin ang kasaysayan ng Catholic Church. Anong grupo, anong community, anong kawan ang totoong kawan ni Kristo? Ayan. So sa history or kasaysayan ng Catholic Church, makikita dyan na founded by Jesus Christ and to be led by Saint Peter. Ayan, ano ba ang church na binuo ni Jesus? Pinamunuan ni Saint Peter. Sa, saan natin mababasa yan? Sa Mark, sa Matthew sixteen verse uh, eighteen to nineteen, no? Ayan, babasahin niyo po yan. May mga Bible kayo. Matthew sixteen verse eighteen and nineteen. Lalo na yung may mga handouts nito. Ayan, pwede niyo yung basahin. Ito ay uh, karagdagang paliwanag ko lang sa inyo dahil nga Uh, may mga English term dito na uh, maaari nating uh, i- i-elaborate pa. Ano? So, ayon sa history ng, pero ano naman ang history ng Protestantism? Bakit may mga iba't ibang relihiyon? Kailan ba sumulpot ito? Okay, sumulpot ang mga iba't ibang relihiyon fifteenth century na, one thousand five hundred years nakalipas bago sila sumulpot. Nabuo ni Jesus ang kanyang, tinatag ni Jesus ang kanyang simbahan thirty-three A D. After thirty-three A D hanggang one thousand five hundred years, saka pa yan um, sumulpot ang, ang Protestante, at ang leader ng Protestante ay si Martin Luther. It was not just, hindi lang siya ordinary na opposition, ito ay rebellion. Ito ay rebellion sa uh, simbahan na itinatag ni Jesus noong thirty-three A D. No? So napakalayo ang agwat bago yan sumibol, bago yan nag uh, kumontra, no? Nag-oppose, no? Or nagprotesta. So yan. So ano ba ang pinapaniwalaan ng mga Protestante? After one thousand five hundred years, hindi na sila naniwala na si Peter ang pinuno. Hindi na sila paniniwala, they do not believe Peter as first pope, okay, or leader of the church. Hindi sila naniwala dahil marami daw mga mga apostoles na namuno sa uh, simbahan. Yun, nagkanya-kanya daw. Yan ang kanilang paniniwala. Hindi sila naniwala si Peter ang first pope. Ano pa, hindi sila din naniwala sa sakramento na bilang pipeline ng mercy, God's mercy and grace upang patuloy tayo magiging banal. Hindi sila naniwala doon. Wala silang sakramento. At hindi din sila, ang, ang kanilang pinapaniwalaan ay, ay uh, mananampalataya ka lang at ligtas ka na. Faith alone can save. Sabi na, manampalataya ka lang, ligtas ka na. No? Yan ang kanila. O di kaya, maniwala ka lang sa Bible. Bible alone ang kanilang binabasihan sa kanilang mga doktrina. Kung wala sa Bible, hindi yan totoo. Kung hindi mababasa sa Bible, hindi yan totoo. Yan, no? So, dyan sa sinasabing ang Bible ng ang mga Protestante ay seventy, uh, sixty-six books lang yan. sixty-six books meaning ang, ang original books ng mga, ng Bible, bilang ng mga aklat ang Bible ay composed of books, no? Compilation of books yan. Kinakalipunan po yan ng mga aklat. At ang bilang ng aklat dyan ay seventy-three. At ang nag-compile niyan, ang nagbuo niya mga aklat na yan ay ang Catholic Church. Yan, kahit saan nyo pa yon hanapin, no? The original Bible has seventy-three books.
O, at ang Catholic Church ang nag-compile ng mga original Bible na yan, no? Yon. So, paano nangyari na sixty-six na lang kay Martin Luther? Kinuha niya ang pitong mga aklat sa Bible. Kasi hindi yun nagsuporta sa mga ginawa niyang sariling doktrina. Nagsarili siyang doktrina sa kanyang paniniwala at binuksan niya sa lahat ng mga tao, binuksan niya, bahala na kayo magbasa at mag-interpret sa Bible. Yun ang simula ng maraming nag-private interpretation ng salita ng Diyos or sa Bible, no? Inopen niya sa lahat kung sino ka, sino ka man, basta marunong ka magbasa, bukas ang Bible, basahin niyo, pagnilayan niyo, yun na yung salita ng Diyos, no? Kaya nagkanya-kanyang interpret ang nagbabasa, kanya-kanya na rin na gumawa ng kanilang mga simbahan. Kaya kanya-kanyang tatag, kanya-kanya tat pangalan ng simbahan. Diyan nagsimula. Diyan nagsimula sa fifteenth century ang Protestantism. Yan yung history ng uh, bakit maraming mga iba't ibang sekta. Yan sila yung nag-divide. Dinidivide nila ang, ang simbahan na itinatag ni Jesus noong year thirty-three A D. Yan. So ito yung mga common words. Ayan. So dito sa ating sa ating handouts, ito yung mga common mga common words or mga salitang lagi nating naririnig, no? Um, pag-worship or pagsamba at paniniwala. Ayan, worship and believe. Ayan. Ano ba ibig sabihin ng worship or pagsamba? Okay. Sa kanila, sa mga Protestante, yung mga hindi Katolikong sekta, tinitwist nila ang interpretation ng ang interpretation ng worship or pagsamba. Minimislead nila yung mga tao at sinasabi nila sa, sa mga Katoliko na mali daw ang ating pagsamba dahil hindi nila alam ano ibig sabihin ng pagsamba, no? Akala nila ikay yumuyuko ka na, lumuluhod, hipo-hipo ka sa imahin, samba na yun. Yun sa kanila. No, kaya sabi niya, mali ang inyong pagsamba, hindi sinasamba ninyo ang ganyan, ang ganito. Mali yan, yon. Kasi hindi nila alam ano ang ibig sabihin ng worship or pagsamba. Ang ibig sabihin ng worship, pagsamba is offering something. Mag, uh, ang worship is mag-offer ka ng pinakamahalagang bagay, no? Maaring body and blood of a living sacri- as a living sacrifice to the one you honor or respect.
Most. Ayan, ang pagsamba ay meron kang ino-offer na pinakamahalaga. Yun yung history ng pagsamba. Ang kasaysayan ng pagsamba, yung meron kang ino-offer sa iyong uh, tinuturing na pinakamataas na nilalang. O, marami kasi noon mga Diyos-Diyosan ang mga tao noon, panahon, matagal na panahon na ng mga tao na nakalimot na sa totoong Diyos, kanya-kanya na silang samba na, na iba-iba ang kanilang ino-offeran ng mga kanilang mga alagang hayop. Yon, samba is to offer something very uh, highest of high highest value. Yun. Kaya merong blood and um, or flesh. Yon ang kanilang ginagawa. Yon. So tayo mga Katoliko, ang pag-worship natin, ang pagsamba natin, hindi lang yung luluhod tayo, uh, yuyuko tayo, kind of respect yan. It's a, it's a gesture, action of respect yan. Pero ang pinakapagsamba natin, ang ating inaalay, ang ating uh, sinasacrifice, ating ino-offer ay the, the blood and body of Christ. Yan sa Eucharist. Yan yung ating perfect na offering, a living sacrifice. Yan yung sinasabi sa Bible na yun ang ating worship, no? Hindi lang yung hipo tayo sa imahen, uh, luhod tayo, salita tayo, nakipag-usap tayo sa mga imahen. Yun ay a gesture lang yan siya. Hindi yan, hindi yan uh, buong uh, ibig sabihin ng sumasamba ka na. A gesture of respect. Yan. Yun ang ating ginawa. Gesture of respect. Hindi siya full worship. Uh, meaning na worship. Hindi kasi nila alam ang meaning ng worship, no? Na they're misleading the, the, the Catholics, no? Nagsarili sila ng interpretasyon ngayon, private interpretation of the words ang mga nababasa nila sa salita ng Diyos o sa Bible. Yan, no? Na-mislead, nag-mislead sila. Okay, ano pa? Anong salita? Believe. Okay, paniniwala, believe. Ang ibig sabihin ng believe, obey or do. Do. Yan, obey or do. Ano sinasabi ito sa Matthew twenty-eight? Teach them to obey. Matthew twenty-eight verse twenty. Turuan niyo silang sumunod. Obey all that I have commanded you. Ayan. Turo ni Jesus yan to obey. Kaya sinuno obey natin, sinusunod natin yung sinasabi ni Jesus na do this in memory of me. Yung huling hapunan. Yan sa Eucharist. Ah, yan sa Eucharist, ang, ang huling hapunan ni Jesus, yan, ginagawa niyan sa, sa, sa banal na misa. Yan yun, uh, kumuha si Jesus ng tinapay, hinati-hati niya yun, di ba? Yan yung Eucharist. At kumuha naman siya ng alak, nilagay niya sa, sa, uh, sa lagayan, no? Sa cup, no? Then, uh, Yun, yun ang ibig sabihin ng uh, believe, no? Sinunod kasi ang sabi niya, do this in memory of me. Gawin ninyo ito. Hindi niya sinabi, gawin niyo ito ngayon lang. Hindi niya sinabi yon. So, kaya patuloy-tuloy at yan ay marami pang mga miracles na nagpapatotoo, nagpapatunay na hindi lang simbolo ang body and blood of Christ sa Eucharist. Yan. Buhay si Jesus sa Eucharist, mga kapatid. Kaya isang mortal sin sa loob ng isang linggo, lalo na sa araw ng linggo, na hindi tayo makapagsimba. No? Kung ipagpalit natin ang lakwatsa, lamierda o ano paman sa, sa kaysa sa simba, uh, yun po ay mortal sin. Pero kung meron man kayo mga grabing rason na hindi ka napagsimba, sikapin natin sa loob ng isang linggo hindi tayo mazero sa pagsisimba. Dahil mortal sin po yan. Kasi totoo pong buhay si Jesus sa uh, buhay po siya sa sa banal na misa, mga kapatid. Kaya ang nagpapatunay po dyan ay mga marami pong miracles at ganun din ang mga santo. Ano yung mga santo? Sila yung sumunod, sila yung nag-worship, sila yung perfect worshipers and believers uh, nagtagumpay, no? Hindi man sila na perfect na tao, ay makasalanan din sila pero nagsikap sila, nagtagumpay sila sa pag-worship nila, nagtagumpay sila sa pagsunod sa kalooban ng Diyos hanggang sa huling uh, mga hininga nila sa mundong ito. Kaya po yan sila ay naging santo at yan din po ang ating uh, ating uh, mithiin at hikain na sabi ni Jesus, be holy, Santo, holy, be holy because your Father in heaven is holy. Yan po, napakasarap pakinggan. Father, ang ating Diyos ang pinapatawag sa atin ni Jesus. Kaya napakaganda po mga kapatid na sana ay huwag tayong maligaw o mailigaw, mamisled sa mga taong uh, gumagamit ng salita ng Diyos pero ini-interpret nila sa sarili nilang interpretasyon, no? Nag-private interpretation which is wrong. Bakit wrong? Dahil yung po ay pinagbawal po yan sa Bible. No private interpretation of the scriptures. Yan po, nasabi po yan ni San Pedro. Pwede nyo po pang basahin sa mga susunod nating mga uh, edition or video ko po. May, may kasunod pa po ako. Ito po ay introduction lang po na bilang uh, as, as uh, lay, lay apologetics ay kaya nating um, uh, depensahan ang ating pananampalataya. Hindi tayo basta-basta magsasabi na, oh tama kayo, mali ang Katoliko, no? Yon ang hindi natin gaanong uh, pinag-aralan ang ating pananampalatayang Katoliko. Ang, ang simbahang Katoliko, ito yung tinatag ni Jesus. thirty-three year, a year thirty-three, no, A D.
Kaya wala na pong iba. Huwag niyo pong, huwag po kayong maniwala na nagkawatak-watak. Ang sabi nila, nagkawatak-watak raw mga apostoles, kanya-kanya na raw tayo ng mga simbahan. Mali po yun, no? Uh, tumalikod daw ang mga apostoles, kaya may mga tao pinadala daw ang Diyos. Wala po, mali po, wala pong katotohanan yan. Dahil ang sabi ng ang sabi ni Jesus sa kanyang huling hapunan, ah, uh, this is my uh, this the this my blood, the new and everlasting covenant. New and everlasting, wala na po uh, kasunod yon, everlasting na po yun. Yun yun, yun yung ating sinubaybayan ngayon. Kaya mali po yung mga naririnig ninyo o may narinig kayo na pwede na magkanya-kanyang tayo ng simbahan. Dahil ang simbahan na tinatag ni Jesus, hindi po siya nawawala. Dahil sabi ni Jesus, gagab, tandaan ninyo, sasamahan ko kayo hanggat sa katapusan ng mundo. So, yon ang Catholic Church. Kaya mga kapatid, sana malinaw na po sa inyo. Pero oh, kahit na hindi pa to kumpleto, subaybayan nyo lang po ang uh, DmasearchingTV. Kaya maraming salamat at God bless. See you for my next video. Thank you.